Mga ka-trippers, another trip na naman tayo ngayong araw na ito. At tingnan niyo ang get up ko. Balat na balat tayo. Ay, hindi pala masyado. Dahil ang pupuntahan natin ay super init. Tayo ay mangunguha ng, ah, sila pala ng tulya. So tara, let's go. Punta tayo dun, dun pa sa dulo. So nagpadaan muna tayo dito sa hanapin ka-trippers dito.
Hindi namin titigilan to hanggat di patay tao.
Ay, grabe oh. Lalim na okay ng balon. May tao pala sa ilalim. Ang lalim.
Oh.
Ang galing. Gagawin niyang balon.
Ang palaya yun.
<laughs> Wow.
Malaki na daw bunga ng palaya namin, eh. Harvestin na.
Oo, yun. Lagi yan. Lagi na lang dyan.
Sa mga ka-trippers, ito ang ating nilakad. Ito sila manunulya. Ah, tama nga, tulya. <laughs> Mga ka-trippers, around eleven o'clock. Sa ngayon ay hanggang tuhod itong nilalakad natin. Hirap maglakad. Nasa may buhangin. Sila. Sa putik. Ha?
Buhangin nga.
Ah, buhangin. At para hindi makawala mga ka-trippers, ayan o. Malakas ang uh, hangin. May tali siya. At nakatali sa akin. Anong tawag doon sa panghuli ng ano? Ano yung pinaglalagyan na tawag doon, Noel? Anong tawag doon sa dala ni Jello? Sulo. Pag walang sulo, eto, pwede. Takip lang ng electric fan. Sapat na. <laughs> Uy, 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 uy. Ito mga ka-tripperz, oh. <laughs> Wait lang ha. Ayan. Saan tayo galing? Saan ba tayo galing? Parang dun. Layo na natin. Pero mababaw lang naman siya.
Liit niyan.
Ano, kulong pa sa bakay. Sa bakay. Bakay ang...
Nataas na yung alon.
Ang laki no.
Half hours na nakuha.
Lala. Malalo.
Half hours.
Para susukahin niyo pa naman yan. Bukas maluto na. Huwag niya, kakawag gabi niyo.
Tayo namin ni Kuya.
Nilalaro pa namin ito, Ate Jen. Ito.
Ha?
Nilalaro namin.
Ang laro.
Sungka.
Hindi.
<laughs>
Yung takip nito. Kinagat na namin.
Oo.
Basagan. Hindi na ako mag... Ako?
Balatan niya.
Ano ba tayo mga ka-trippers? Isang oras na pala. Mahigit tayo nakababad sa tubig kanina. And maglalakad sa tubig. Mas maputik, mabuhangin. Tapos dito sa side na to, maburak ata. Ang ganda. So, nakahiwalay yung ito, ilog na ata ang tawag nila dito. So, doon pa tayo sa kabila. Layo lakad natin. Tapos, sa tubig kami naglalakad. Ito yung kabilang side. Hindi ganun kaalon compared to sa nilalakad natin.
May alamang na ah, pwede. Baclaran pa eh.
Oras ngayon mga ka-tripper ay twelve forty-six na ng tanghali.
Nasa Nagsusurf na.
<laughs>
Oo!
Oh, yellow.
Na, kay Jello eh.
<laughs>
Yan, okay, okay.
<laughs> Tayo nga ikaw, Jello! Ay! Sakay!
Sana sila,
Ay, tatay. Init daw ng tubig. Blue ba nata ng kalabaw yan eh? <laughs>
Nawala pa chinelas.
Palitan ng
Nanakaw pa chinelas. Siguro bago ang chinelas mo, nagustuhan.
<laughs> Tingnan niya, baka may naiwan tao. <laughs> Tingnan namin yung hinukay. Wala na.
Ang lalim.
Huh? Eh di basa na siya kanina. Pag na, pag nagkameron ng tubig, okay na yun. Ah, uh, sesementohin na yan?
Hindi na po. Ganyan na po.
Ah, ganun lang. Naku, huwag ka maglalaro diyan.
Kinukuha ko na po ng tubig yan pag nagdidilig. Patay ang bata pagka nalaglag.
<laughs>
Hindi late ah. Yung malalaki yan, ang dami na nun. Ganito sana kalalaki ng kalaki.
Mga ilang kilo yan?
Mga dalawa.
Two kilos? Ito, kakaiba to.
Wala yan, nawala na yung mga ganyan. Dati ang dami oh.
Anong tawag dito? Nan nanay nila yan?
Paro. Hindi ko paro siya, paro.
Ah, iba pa yan.
Paro. Malaki yan ng ganito.
Wow.
Yun na, nagbubuka ka na oh.
Parang dalawang oras pala kami naglalakad eh.
Hmm?
<laughs> Meron maglakad sa tubig. Lakas ng alon.
Nagbubuka ka na oh.
Ang ukoy ng calamba. Ukoy ng calamba. Parang pancake. <laughs>
Itlog na bugok.
Itlog na bugok.
Mm.
Sinasawsawan ay suka.
Suka.
Sarap ba?
Oh, bypass tayo Lokban. Peter lang. Ah.